Picture, ayan. Ayan, Old City Hall ng Biñan. Wala, ang daming pila. Blockbuster. Ano yan? Meron dyan? Ha? Ayan, daming kainan, guys. May concert pa si Manong. Ano yan? Halo, halo-halo. Ah, yung Juanas. Dami ng kapila, oh. Juanas halo-halo. Hello guys! Welcome back to my channel. At ito pa rin si Kuya J TV dito sa Biñan City. Ayan, nandito tayo sa palengke ng Biñan, sa Old City ng Biñan. Dito lang po yan sa may plaza. At guys, ayan na nga yung pinipilahan na halo-halo na masarap, na trending na trending dito yan sa Biñan, ang Juanas Halo-Halo. So makipila na guys, dahil ang dami talaga na nakapila at for sure, habang nakapila ka ay matatakam ka na. At dahil nga papunta nga kami guys sa Biñan Lakeshore, ay andito ako sa may plaza, sa may gilid ng Jollibee ang sakayan. At ayan, nagulat pa nga ako guys dahil ang daanan namin is parang palayan or gulayan or taniman ng mga gulay. Ayan, dito lang yan. Nagulat ako, hindi ko na-expect na may ganyan pala dito sa Biñan area, dito sa may De La Paz. At pagbungad nga guys, nagulat talaga ako sa dami ng tao. Hindi ko na-expect na ganun kadami ang tao sa mga oras na ito. So, nagpunta kami dito is around 5 ng hapon onward. So, medyo late na nga kami nakapunta dahil palubog na ang araw at medyo madilim na yung lake view. Pero actually nakita pa rin namin, naabutan pa rin namin. Grabe ang ulap guys. Ang baba-baba, parang abot kamay na. Ayun. Ito nga po pala ang pinagmamalaki ng bagong pasyalan ng Biñan, ang Biñan Lakeshore, dito lang sa Barangay De La Paz. At guys, napakalapit lang sa city. So, ilang minutes lang from bayan ng Biñan, makakarating ka na dito sa Biñan Lakeshore. So, it's around 30 pesos ang pamasahe for single person. Tapos, ang travel time niya is mga 10 to 15 minutes lang, andito ka na. Parang medyo malayo lang kasi may matagtag sa daan, medyo paliko-liko, ayan. Pero pag nandito ka na guys, magugulat ka na lang dahil sobrang dami nang namamasyal dito, mga taga Biñan, siguro San Pedro, Santa Rosa. Ang dami talaga guys. Nagulat ako dahil Punong-puno itong pasyalan. Hindi ko ine-expect na sa ganitong oras talaga. Sa bagay, tayong lahat, naghahanap tayo ng mga area na saan malamig. Dito guys, ang lamig, ang simoy ng hangin. So, hindi mainit yung hangin kasi it's a lake ata or it's like, siguro ito yung Laguna de Bay or I don't know and I'm not sure. Pero ito yung sa sakop ng Biñan Lakeshore. And matatanaw mo sa kabilang side talaga ang lawak ng lake guys. So ang hangin hindi mainit, tapos yung ano malamig, tapos yun nga lang medyo crowded for today dahil nga siguro yung mga tao na naghahanap ng matatambayan, makakapag-relax sila. Perfect na perfect guys dito. Sobrang ganda ng ambience, tapos talagang malamig ang hangin, mapi-feel mo yung dagat, yung view sa kabilang side. Ayun. Kung naghahanap ka ng relaxing time, relaxing mode mo dito, pumunta na kayo dito guys. For sure, mai-enjoy mo din ito kagaya ko. Ayan, dahil manghang-mangha nga ako dyan sa mga kalapit na bayan ng Biñan, makikita mo, ang ganda guys. Parang hindi mo akalain na meron palang ganito dito. Ang ano ko lang talaga is, pag pupunta kayo dito, mas agahan nyo kasi ang daming tao guys na pumapasyal. So, pag crowded kasi masyado, katulad ngayon, grabe, ang daming tao. Ayan, oh, puno yan siya guys. So, enjoy pa rin naman. Ayun, nakahanap tayo ng mas magandang spot. Dito yan, dito sa may gilid. Ang ganda guys. Tapos ayan, sinarado lang yung pababa kasi paggabi na. So, sinasarado yung gate. Hanggang dito lang tayo sa taas. Actually, pwede ka bumaba hanggang maano mo yung water na sa lake. Ayun. At patuloy pa nga dumarating ang mga bisita guys. Magsi 6 o'clock na ata yun or 7 o'clock. Pero ang dami pang dumarating ng mga bisita at namamasyal dito. Ayon sa napagtanungan ko, sabi naman niya, wala naman daw oras kung hanggang o anong oras ka nandito. So, make sure lang na pag pupunta kayo, meron kayong mga sasakyan dahil pauwi medyo mahirap sumakay. Dahil baka yung mga tricycle wala na. So, mahihirapan kayong sumakay dahil wala na ang mga pila. Ayun. Hope you like.